Naiintindihan ng N B A mga idol kung bakit sumama ang loob ni Joel Embiid at napasugod siya sa reporter. Gayon pa man mga idol, siya'y binigyan ng tatlong larong suspensyon at wala pang bayad. Oo, alam mismo ng N B A na mali ang ginawa ng reporter na iyon na dinamay pa yung kanyang namayapang kapatid. Ngunit sa lahat ng bagay at all cost ay dapat na maging kalmado itong si Joel Embiid at maging professional pa rin. At dapat hindi raw ito nagresulta sa isang uh, bayolenteng reaksyon ni Embiid sa reporter na yon, although na mali naman ang ginawa ng reporter na yon. At kaya sa ngayon mga idol, suspendido nga ng tatlong laban itong si Embiid. Pero hindi ito epektibo ngayon ha. Magiging effective lamang yung tatlong larong suspensyon kung siya'y makakabalik na, kung siya'y po pwede nang maglaro. Sa tingin nyo mga idol, ano ang komento ninyo patungkol dito? I-comment lang yan. Sa naging debut ni Paul George sa kanyang bagong team na Philadelphia seventy-sixers ay hindi nga siya na-impress sa kanyang naging performance. Sa loob ng thirty-two minutes mga idol na restricted pa siya, siya ay tumala ng fifteen points, four out of fourteen na shooting, limang rebounds at apat na assist at mayroong anim na turnovers. Bago lamang si Paul George sa Sixers at kaya hindi na bago ang mga ganyang stats, pero sa isang veteranong katulad niya ay marami nga ho ang umaasa na mas gaganda pa ang kanyang numerong kakamadahin sa kanyang debut. Pero mga idol, all goods pa rin naman yan. Pero maski itong si Paul George ay hindi na-impress sa kanyang sarili at sa larong ibinigay niya. Sa katunayan, na-miss pa nga ho ni Paul George mga idol ang isang tira na siyang magpapanalo sana sa kanila. Matatandaan na nung off-season, sinabi mismo ni Paul George na hindi niya dedistorbohin ang gameplay ni na Joel Embiid and Tyrese Maxey. Ang kanyang trabaho ay magiging epektibo sa clutch. Pero ngayon nga, pero sa labang ngayon mga idol ay nabigo po siya sa kanyang sinabi. Pinangungunahan naman sa ngayon nila Stephen Curry and Buddy Hield ang net rating sa N B A na nasa fifty-six point seven na rating. Pinakamataas yan mga idol sa sino mang N B A duo na nakapaglaro ng at least forty plus na minuto na magkasabay. Pinapatunayan lamang niyan na naging matagumpay ang kanilang samahan mga idol, and so far ito ay nagko-contribute ng positibong resulta sa kanilang mga kasama. Ang net rating ay ang sukatan kung ano ang na-accomplish nyo as a team At kung gaano kaganda yung naibibigay nyo na impact sa iyong mga kasama na siyang nagre-resulta nga ho sa pagkakapanalo ng mga laban. Sa mga nakalipas na laban ay parang naging star player na ang laruan nitong si Buddy Hield mga idol, at ayon nga sa mga usap-usapan, parang hindi na kinakailangan na humanap pa ng Warriors ng pangalawang star player na siyang ipapartner kay Stephen Curry. So far, ang kanilang record na six wins and one loss ay isang patunay sa kanilang mataas na net rating.